Hindi niyo po kasi binibigyan aginaldo eh. Kaya nagsuot po ako ng ganito. Baka sakali lang. Paalam!
Sinasabi ng iba na may mga pinagmulan ng Pasko sa mga tradisyon ng mga pagan. May iba namang naniniwala na ito ang pinakamagandang panahon upang gastusin ang pera at tamasahin ang nakakatakam na mga handa sa Pasko. Ngunit para sa mga Pilipino, na kilala sa buong mundo sa pagdiriwang ng pinakamatagal na panahon ng Pasko, ito ang pinakamagandang panahon upang maglaan ng mahalagang sandali kasama ang pamilya at mga kaibigan. Sa huli, ang Pasko ay ang pag-alala sa kapanganakan ni Hesus Kristo, isang Diyos ng pag-ibig. Kaya habang abala ka sa pagbalot ng mga regalo at paghahanda ng masarap na Noche Buena, alalahanin mo rin kung bakit natin ipinagdiriwang ang Pasko. Sobrang excited na ba para sa Kapaskuhan? Walang problema. Narito ang pitong kahanga-hangang katotohanan tungkol sa Pasko na tiyak na papawi sa iyong kalungkutan. Ang sikat na awiting pamasko na Ang Pasko Ay Sumapit ay orihinal na nasa wikang Visayan. Ang sikat na kantang pamasko ng mga Pilipino, Ang Pasko Ay Sumapit, orihinal na sinulat sa Cebuano ni Mariano Vestil at ikinompose sa musika ni Vicente Rubi. Unang kilala ito bilang Kasadya ning Takna, gaano kasaya ang panahon na ito, at isinalin ito sa Tagalog ni Levi Celerio, isang kilalang musikero. Ayon sa C C P, Encyclopedia of Philippine Art, ang awiting pamasko na ito ng mga Bisaya ay nagmula sa pagdiriwang ng Cebuano sa kapistahan ng Pili Kanipaan, karaniwang idinaraos tuwing Disyembre. Ang marahas na labanan sa pagitan ng mga Kastila at mga rebeldeng Intsik sa Pilipinas ngayon ay kinikilala bilang ang Red Christmas. Itinatag noong fifteen eighty-one, ang Chinese headquarters sa Maynila na tinatawag na Parian ay kung saan maraming Chino ang nag-aalok ng malakihang kalakalan. Ang larawang ito ni Juan Francisco de Ravenet y Bunel ang tanging kilalang paglalarawan ng lugar bago ito isinara. Maraming taon bago sakupin ng mga Kastila ang Pilipinas, nagtatag na ng kanilang mga pamayanan ang mga Chino dito. Ngunit dahil sa kanilang konstruktibong papel sa ekonomikong pag-unlad ng bansa, hindi sila tinatrato ng patas ng pamahalaang Espanyol. Bukod sa pagbubuwis ng dalawang beses higit sa kailangan ng mga Pilipino, iniutos sa mga Chino, lalo na ang hindi bininyagan, na manirahan sa isang hiwalay na lugar na tinatawag na Parian, sa labas ng mga pader ng lungsod. Dahil sa hindi makatarungang pagtrato na ito, ang mga Chino ay nag-revolt laban sa Espanya mula fifteen seventy-four hanggang seventeen sixty-two. Noong seventeen sixty-two, nang okupahin ng mga Briton ang Pilipinas, nakipagtulungan ng mga Chino sa kanila upang masakop ang mga Kastila noong bisperas ng Pasko ng taong iyon. Sa kasamaang palad, isang nagtangkang itakwil ang plano ang isang Filipina na agad ipinabot ang lihim sa isang praile ng Espanyol mula sa Mexico, Pampanga. Matapos matanggap ang balita, si Gobernador General Simon de Anda ay nanguna sa mga puwersa ng Espanya patungo sa Guagua, Pampanga, kung saan sila nagsagawa ng lihim na atake laban sa mga rebeldeng Chino. Ang pangyayari na naganap noong araw ng Pasko ay naging kilala sa kasaysayan ng Pilipinas bilang ang Red Christmas.
Jose Rizal at ang unang Christmas tree sa Pilipinas. Ang larawan nito noong eighteen eighty-six ng isang Christmas tree ay interpretasyon ni Rizal sa Little Fir Tree ni Hans Christian Andersen. May mga hindi pa kumpirmadong ulat na nagsasabing ang unang Misa de Gallo sa bansa ay idinaos sa Visayas noong fifteen twenty-one o sa baybayin ng Bolinao noong thirteen twenty-four. Sa huli, doon din umano itinanim ang unang puno ng Pasko sa Pilipinas ng Franciscan na si Odoric ng Pordenone, ang parehong taong nagtanghal sa unang misa. Ngunit ayon sa talaan, tila ang mga Aleman ang nagsimula ng tradisyon ng Christmas tree noong ikalabing-anim na siglo. Ito ay hinarap sa U S kung saan ito ay unang kinontra at itinuring na paganong simbolo. Para sa kaalaman ng lahat, ang pagan ay termino na ginagamit upang tukuyin ang mga relihiyon na hindi sumasamba sa Diyos ni Abraham at sa iba pang relihiyon tulad ng Judaismo at Islam. Sa wakas, niyakap ng mga Amerikano ang iconic na Christmas tree at ito ay pinauso pa sa Pilipinas noong maagang bahagi ng ikadalawampung siglo. Ngunit para sa ilang mga historiador tulad ni Profesor Ambet Ocampo, ang ideya ng pagde-decorate ng Christmas tree ay dumating sa bansa ng mas maaga kaysa noon. Sa totoo lang, si Jose Rizal ang unang nagbanggit nito sa kanyang eighteen eighty-six na guhit ng Christmas tree, ang kanyang interpretasyon sa Little Fir Tree ni Hans Christian Andersen. Sa sulat na isinulat sa Berlin para sa kanyang panganay na kapatid na babae, sinabi niya, ang Christmas tree ay ginagayakan ng tinsel, papel, ilaw, mga laruan, candy, prutas, at iba pa. At paggabi, ipinapakita ito sa mga bata. At sa paligid ng puno, nagdiriwang ang mga pamilya ng Pasko. Jingle Bells, ang unang kinantang tinugtog sa labas ng kalawakan. Noong ikalabing anim ng Disyembre nineteen sixty-five, ang mga astronaut na si Thomas P. Stafford at Walter M. Wally Schirra Junior ay naglaro ng isang biro sa team ng Mission Control na naging isang mahalagang bahagi sa kasaysayan ng spaceflight. Habang nasa isang misyon bago magpasko sa Gemini six, iniulat ng dalawang astronaut na nakakita sila ng isang di-identipikadong bagay na parang isang satellite na nagmula sa hilagang patungong timog na may piloto nitong nakasuot ng pula. Pagkatapos, sila ay nagpatuloy na kumanta ng Jingle Bells, ang unang kanta na na-play sa kalawakan na may kasamang harmonika at kampanilya na ngayon ay nasa exhibit sa Smithsonian Museum. Ang siyensya sa likod ng makinang na pula at kumikislap na ilong ni Rudolph. Lahat tayo ay alam na si Rudolph at ang kanyang legendary red nose ay kathang isip lamang. Ngunit naisip mo ba kung ang isang reindeer ay nakakakuha ng pulang ilong sa totoong buhay? Ang katotohanan ay ito ay totoo at mayroong siyentipikong datos upang patunayan ang pahayag na ito. Ayon sa mga siyentipiko mula sa Erasmus Medical Center sa Netherlands at sa University of Rochester sa New York, ang mga reindeer ay may twenty-five percent na mas maraming capillaries sa nasal membrane kaysa sa tao. Ang mga blood vessel na ito ay nagdadala ng pula at mayaman sa oxygen ng dugo patungo sa ilong upang panatilihin itong mainit sa panahon ng malamig na winter. Bukod dito, ang mga capillaries ay nakakatulong din sa pagsasaayos ng internal na temperatura ng katawan dahil tulad ng ibang mammal, ang mga reindeer ay hindi pinagpapawisan.
Ang tunay na mukha ni Santa Claus. Ito ang rekonstruktadong larawan ng mukha ni San Nicolas ng Mira na naging posible gamit ang modern forensics. Si San Nicolas ng Mira, two hundred seventy to three hundred forty-six A D, ay kilala sa buong mundo bilang ang tunay na Santa Claus. Ngunit hindi katulad ng kanyang piksyon na kapareha, si San Nicolas ay kakaiba at hindi tulad ng malusog, mapupulang pisngi at masigla na taghatid ng regalo na nakasanayan natin. Sa tulong ng forensic technology at ng skeletal profile ni San Nicolas mula noong dekada nineteen fifty, si Caroline Wilkinson, isang facial anthropologist mula sa University of Manchester sa Inglaterra, ay nagawa ang mukha ng kilalang santo mula sa ikaapat na siglo. Ang facial reconstruction na ginawa ng Image Foundry sa England ay halos katulad ng puting buhok at balbas na siyang nakikitang sakay sa sleigh na si Santa Claus. Gayunpaman, layunin ng mga ito na hulihin ang estilo ng panahon pati na rin ang itsura ng isang lalaking namatay sa kanyang seventies. Ang larawan ay nagpapakita rin na si San Nicolas na may olive skin, malapad na baba at noo, maitim na mga mata at isang basag na ilong, na sinasabing nakuha ni San Nicolas habang tinutorture ng mga Kristiyano sa ilalim ng pamumuno ni Emperador Diocletian. Sa Espanya, ang tradisyonal na Belen ay mayroong isang figurine na tinatawag na caganer o ang defecator. Sa nakalipas na dalawang siglo, ang nativity scene sa Catalonia, Espanya ay kasama ang isang kahanga-hanga ngunit kakaibang figurine na tinatawag na caganer, na literal na nangangahulugang ang dumudumi. Bagamat ang kagamitang seramika ay tila normal sa harap, ito ay may hubad na likod at nasa aktong dudumi. Mahirap tuunan ng eksaktong pinagmulan nito, ngunit itinuturing ang caganer bilang isang mahalagang bahagi ng tradisyon sa Catalonia, tulad ng parol para sa mga Pilipino. Ayon sa alamat, sino man ang hindi maglagay ng caganer sa nativity scene ay magkakaroon ng napakasamang taon sa pag-ani ng gulay. Karaniwang nakikita ang caganer na nakatago sa mga puno o inilalagay sa ilalim ng tulay, ngunit hindi sa harap ng nativity scene. Kayo, may mga bagay pa ba kayong idinadagdag para sa inyong personal nativity scene? I-comment lamang para sa inyong chance na mapili for your Christmas bonus this year. Mag-subscribe, like, share, and ring the notification bell for more content. Happy holidays, everyone!